Hello mga mi, welcome to my vlog again. Yan. Um, parang ilang araw akong hindi nagpunta dito. Kasi nga medyo nagulumihanan ako dito sa naging bagong setup ng garden. Ah, sumikip, sumikip dito sa parteng taas kasi nga sininsin ng pamangkin ko. Ah, nagpa, nag-utos kasi ko sa kanya na lagyan ng Furadan tong mga halaman kasi nga napepeste na ako. Ah, hindi na siya kaya ng simpleng paano lang, yung pa-spray. Pagka kasi nagpa-spray ako, na ano siya mga mima, na siya nga pala may may-ari na nitong dalawang to. Pagka nagpa-spray ako, na nawawash out lang ng tubig. Kasi pagka natataon na pagka nag-, nagpa-spray, umuulan. Ngayon, ah, ang ginawa ko naman, nagpalagay ako ng Furadan. Alam niyo yung Furadan mga mima? Ito oh, yan. Yung kulay orange, yung kulay violet na yan. Yan yung Furadan. Which is kapag ka na-ip-ip na ng ugat, tapos napunta na sa katawan, pag dumapo yung mga any pest, yan, mamamatay sila. Yun. Pero bukod dyan, magpapaspray pa rin ako kasi bago naman map-, mapunta sa ugat, kailangan diligin. Eh, patatlong araw na ngayon na naglalagay ng Furadan, ngayon lang nakapagdilig. So, hopefully, uh, mag-thrive siya kasi nga, ayun, medyo ano na eh, medyo severe na yung dami ng ano, sobrang dami na ng, uh, peste. Yan, for now, yan. Uh, three days yata bago ko pumunta rito. Yan, three days bago ko nagpunta. So far, uh, yun, medyo ligaw tayo. Hindi ko alam kung saan na napunta yung iba kong halaman. Yun, bahala na. Tsaka na lang natin pagpipick upin kapag ka, ano, yan. Ito mga mima, uh, ano to, uh, red hengheng. Tapos ito, yan. Baby niya to. Uh, one thing mga mima, alam niyo kung bakit, mga mi-, minsan, uh, tabingi, tabingi. Kasi hindi nga ako sanay tumingin sa ano, pagka nagbibideo, na hihilo ko. So, dapat pala every, every time, uh, yun, mag, uh, lagi akong sa video titingin. Kaya lang nga kasi nahihilo ko kapag ka dito ako sa video titingin. Yan.
Yan. Ah, ngayon lang ako nagpunta dito, ah, since day three, day three. After three days, saka lang ako nagpunta rito kasi nga medyo naguguluhan ako dito sa ginawa ng pamangkin ko. Siya nga pala mga mima, ito yung mga crotons na Thailand crotons. Ito naman, ah, dito na to sa atin pero maganda to. Ah, nagpipito ang kulay nito. Pitong kulay. So far, so good. Okay na, okay na siya. Pwede na siya. Kaya lang, ah, dapat medyo ilabas na to sa ano, sa arawan. Yan. Meron na akong video nito na na-upload na may, may ano, may mga presyo na yung mga yan, mga ano, yan. Ngayon lang ako nagpunta rito sa halamanan kasi nga medyo nadi-disappoint ako kasi nga na ano na nalil-, naliligaw ako sa sarili kong garden, na iba yung pwesto. Kasi pinagsiksik-siksik ng pamangkin ko. Iniangat ng inangat. Ito yung bet ni ma'am, ito yung bet niyo po ma'am, ma'am, ah, Lourdes. Ito yung unang-unang bet nyo na may nauna nang kumuha, kaya lang medyo devastated yung ugat kaya hindi ko ipina-ship, hindi ko binigay sa kanya kasi medyo questionable yung ugat. Yan. Andito pa rin siya. So sa may makakabet nito, ito yung sobrang ikot na ikot siya. Yan. Devastated kasi yung ugat kaya hindi ko pa ano. Katulad nito, ito, dapat ito hindi ito nilalagay dito kasi sobrang daming ano nito. Sobrang daming lisa nito. Hindi ko pa siya, ah, yan. Hindi ako makapag, ah, ano mga mima. Hindi pa ako makapag, ah, presyo-presyo. Kasi, yun nga. Sa mga may bet ito oh. Si Silver Wallichii, ah, dalawang puno. Pero malalaki na to mga mima. Dalawang puno siya. Ito yung isang puno. To. To. Tapos ito naman yung isang puno niya. Mas makapal yung isang puno. Itong Silver Wallichii na to, one fifty na lang. Yan. Alam ko, ah, kabilang pa to sa ano, sa mga, ah, alocasia. Yan. Silver Wallichii. Ito naman mga mima oh. Hmm. Green Homa. Mga misi Green Homa, sobrang kapal ng dahon. Yan, Green Homa. Ito, isa, dalawa, dalawang malaking puno at saka dalawang maliit na baby. Tapos ito pa oh, meron pa. Pa usbong. Mami kasi ito mga mima eh, may pre pang ano, caladium. Yan. Ito, dalawang puno na malaki at saka dalawang baby. Yan, one eighty na lang yan, yung Green Homa na yan.
Yan. Na nagkang liligaw-ligaw na ako dito sa halamanan ko kasi nga tong pamangking ko ginulo yung lagayan. Eh, wala naman akong choice. Ito si ah, uh, si Dalmatian, yan to, tinan mo, tabingi. Kasi di, dito nga ako tumitingin kasi sa ano eh. Yan, si Dalmatian ito. fifty pesos. Dalmatian. Maambon mga mi. Yan. Ito si uh, parang si Red Kuchin siya. Pero dwarf. Dwarf to. Dwarf na Red Kuchin yan. seventy pesos. Dwarf. O mga mi oh. Black uh, ano. Black Big Roy. Yan. seventy pesos. Black Big Roy. Nasulok na na nasulok yung iba. Yan. Ewan ko kung ano nang pinagagawa ng pamangkin ko dito sa halaman ko. Pero push lang. Ito si uh, dark dark form Truby Eye Moonlight Dark Form yan. Yan. Ito pangit yung old leaves niya. Pero may mga bagong shoot na siya, ayun oh. May bagong shoot na, ayan. Truby Eye Moonlight Dark Form yan. fifty pesos na lang. Ito mga mima oh. Si Black Papua. Ito si Black Papua yan. Si Black Papua. Ito naman si Rapis. Si Rapis yan. Yan. one hundred na lang. two in one. Si Rapis, yan. Mga, huwag nyo ito ilagay sa ano mga mima, sa malaking pot. Hindi ito lalaki ng malaki. Ito si Papua. Yan. one hundred na lang. Si Black Papua. At saka si Rapis yan. Ito, tingnan nyo si Black Papua. Ang ganda ng ano niya. Yan. one hundred na lang. two in one pot.
thirty pesos. Si True B I Moonlight. Ito, thirty pesos din. Si Dwarf Red Congo. Umuulan mga mima. Ito si, uh, yan, ito yung malaki niya. Ganyan, ito maliit. Yan. one fifty. Ah, uh, Twisted Jade Dracaena. Yan. Yan. Twisted Jade Dracaena. Yan. one fifty lang. Mga mi ano, rare to. Rare. Ito, may malaki. Yan. Itong malaki, two fifty. Oh. Ito, yan. Ang ganda, oh. two fifty. Yan. Si ano to mga mima, yan. Kaya ako napepeste na, eh, ganyan. Kaya pinaglalagyan ko na lahat ng ano. Ewan ko lang kung nalagyan yung iba. Check natin. Ah, oo, nalagyan. Para sa ugat yun mga mima. Para, ah, uh, yan oh, itong mga to. Yan, para sa ugat. Para pagka puma-, kumapit yung ano sa ugat, malalason na sila antimano. Napepeste na kasi ko mga mima. Yan. Ito ang ganda oh. Si Sumpautong, yan. two fifty lang to mga mima, si Sumpautong. Yan. Ito inborn. Ah, hindi ako may kagagawan yan. Na-pinch ko. Nang hindi ko sinasadya. Ayan. Si Sumpautong, two hundred na lang. Ito. Yan. Ito oh. Red uh, Homa. Yan. Red Homa. Ito. one fifty. Red Homa. Ayan. Yan yung dahilan kung bakit nagpalagay na ako ng ano. Parang hindi pa yata nalagyan to. Ayun, meron. Ng Furadan. Kasi nga, ayan oh, inuubos niya eh. Napepeste na ako eh. Ito yung kay Ma'am ano, Lourdes. Tinan mo, pati yung kay Ma'am Lourdes. Oh, hindi nila tinantanan. Yan. Ma'am Lourdes, ito yung blizzard mo. Yan. Hmm. Bali, apat na dahon yung blizzard mo, Ma'am Lourdes. Yan. Maglilima na siya. Ito yung panglima, oh. Yan. Ah, pag napanood mo to, sabihin mo na lang kung push na, ipa-ship, or wag muna. Bahala ka na. Yan. Ikaw pa rin ang magde-decide.
Ito si uh, Super Red Heng Heng. Yan. Ito si Super Red Heng Heng. two fifty. Yan. Yan ang dahilan ng mga mima. Yan oh. Kinutkot na lang nila ng kinutkot. Buti na lang parang ayaw nila kay Red Heng Heng. Yan oh. Super Red ito mga mima ha. Ito yung Thailand variety na nag, nagre-red talaga din, sobrang sobrang red na red yan. two fifty to. Mm-hmm. Hindi nalagyan si Andy ni. Ay, meron. Ito si Andy nito mga mima. Teka lang. Si Andy ni. Yan. one fifty. Coming three leaves yan. Si Andy ni one fifty. Baka may bet oh. two in one pot. Ay, okay. two in one pot na ano. Ah, uh, Thailand cultivar. Thai cultivar. Epi Marble Thai cultivar two in one pot. Yan. I-sale ko na lang to, two in one pot, one fifty. Dalawa na to mga mima ha. Dalawang puno na siya. Ayan oh. Nag-i-slit na siya. Yan. two in one pot, Thai cultivar. Sale na lang ng one fifty. Yan. Ah, ano eh. Ewan ko kung anong ginawa dito ng pamangkin ko. Mga mi, napakamura nitong cupcake sinta na to. Yung presyo ko na bentahan, same lang ng presyo da, ano. Ito oh. Ayun yung mga, ito lumang dahon. Ito hindi na to lumang dahon. Hmm. Yan oh, mga magagandang dahon niya oh. Yan, ilan dahon ba to? three. Anim na dahon. Si Cupcake Sinta. Yan, anim na dahon. one eighty lang. Same price lang ng sa ano, sa tawag dito, Mindanao. one eighty lang, anim na dahon. Ito mga mima, ang ganda oh. Getsungin nyo, two in one pot. Hmm? Mutated, ano to mga mima, mutated Scarlet Rose. Oh, mutated na siya oh. Nag full moon na. Hmm? Si Red Scarlet Rose to mga mima, ang makapal dahon nito. two in one pot oh. one fifty na lang.
Yan. Pesteng-peste na kasi kung mga mima sa ano. Kaya sabi ko, tigilan na nga yung ka ano na yan. Eto mga mima, ah, palagay ko unyamani pa to. Si unyamani, yan. two in one pot, yan. two in one pot unyamani. Ito, one fifty. Dalawa na siya. Yan o. Dalawang puno. Yan, unyamani, one fifty. Medyo, ano eh, disaster yung halaman kasi nga kung ano-anong, kung saan saan ang pinaglalagay ng pamangkin ko. Diyos ko po, Rudy. Hmm. Wala man tayong choice. Pinakialaman. Ito, Giant Subastatum. Giant Subastatum. Yan. Giant. one eighty lang to. Coming four leaves. one eighty. Ito mga mimo, Giant Margaret, Green Margaret. Giant oh. As in, giant. Ito yung pinakabagong dahon. Yan. Yung pa. Ito. two eighty lang to. Four leaves. Pero ang lalaki. Apat na dahon pero ang lalaki. Giant. Ayan oh. two eighty lang. Ang ganda. Ang ganda ng dahon niya. Yan. Ito pa, one eighty. Si Red Scarlet Rose. Yan. Puno na siya. one eighty. Mutated Red Scarlet Rose. Yan. one eighty. Yan. Ito na lang yung natitirang red, uh, black cardinal ko rito sa garden. Kasi yung isang black cardinal dinala ko sa ano ni Mami, sa garden ni Mami sa highway. Kasi yung isang black cardinal na malaki nabenta na. Dadali na lang sa owner. Yan, nabenta ni Mami ng one thousand. Yung black cardinal na local. Yan. Ito na lang yung available, four fifty. Yan. Yan o. Super mura na nito sa four fifty mga mima. Only one pot available. Yan. Golden Calkins. Ayan. Ito pa. Maganda tong Golden Calkins na to mga mima. Gold talaga. Ito yung pakaming. May pakaming na one eighty. Golden Calkins. Yan. Tetrasperma. Ito.
Yan, fifty pesos tetrasperma. Yan. Pinutol-putol ko itong mga mima pero may shoot na siya. Ayan na. Pinutol-putol ko kasi ang pangit ng nung dumating sa akin, ano, lasog-lasog na siya. Hindi mo na siya mapapakinabangan. Chararat na talaga siya. Yan. Uh, Pink Legacy, one fifty. Ito, uh, one eighty. Snowdrip, one eighty. Yan. one fifty. White Unyamani, one fifty. Actually mga mima, uh, medyo natagalan akong bumalik dito. Kasi nahihilo talaga ako sa ano, sa ginawa ng pamangkin ko. Oh, mutated uh, ano, uh, flame, golden flame, two hundred. Yan. Three leaves, very mutated na siya, gold na gold na, two hundred. Ito naman, tatlong dahon siya, pero hindi siya ganun ka-gold. Yan, tatlong dahon. Pero hindi siya ganun ka-gold, pero golden flame to mga mima. Pa-gold na rin tong isa. Yan, sige, bigay ko na lang to ng one eighty. <clears throat> Yan, ito mga mima ha. Uh, Red Hot Lady, two fifty. Yan, Red Hot Lady, two fifty. Uh, matagal akong hindi nagpunta dito, pasensya na. Naano ko eh, uh, nagulo yung ano, yung sanctuary ko, biglang na, nagulo. Pero push lang, ganun talaga. Bumili, uh, bumili ko ng pangpatay ng ano, ng yan, itong itong mga naglisawan na to, papatayin ko yan. Bumili ko ng weeds, weed, pangpatay ng weed, yan. Kasi nga, napepeste na ako. Ito, golden ano to mga mima, sensation yan. one fifty na lang. Golden sensation yan, yan. Pangit lang kasi ayun. Oh. Kinain ang kinain eh. Bago pang nagpapaganda ng dahon oh. Pero sige, push lang. Yan, kamusta naman ang aking ano. Mm-mm. Yan, okay naman. Mother ng to, Joe P I. Truby I Moonlight yan. Pangit, pangit yung old uh, dahon, pero yung bagong dahon maganda siya oh, fifty pesos.
Pagka meron kayong bet na nadaanan ng cam, tas hindi ano, sige, push lang natin yan. Screenshot nyo na lang mga mima. Ito super laki. Ah, Golden Kitty. Yan, Golden Kitty na super laki. three fifty na lang. Ang laki nito mga mima, ang laki. As in. Ang pretty niya na rin. Parang amber na ang datingan niya, pero si Golden Kitty to.